Meron tayong ginagawa ngayon mga kamanoy na E S three fifty na twenty twenty-two model. Yan o. Ang problema niya, pag nag-signal light ka sa kaliwa, namamatay. Namamatay yung makina pag nag-signal light ka sa ka-, kaliwa. Pag nag-signal light ka tapos nag, uh, pindot ka ng ano niya, ng flasher, namamatay yung makina. Katulad yan, testingin natin, pinandar ko yung ano, pinandar ko yung makina. Yan yung kanyang R P M. Pag nag-signal light ako kanan, ayos. Hindi siya namamatay, oh. Pero pag nag-signal light ako kaliwa, yan oh. Umiilaw yung signal light pero namamatay yung makina, tsaka namamatay yung ilaw dito. Ngayon, troubleshoot ko siya. Ang nakita kong problema, kulang sa ground. Pakita ko sa inyo kung nasaan yung kulang na ground nito mga ano. Ito yung fuse box niya. May nakita ko ditong may basag na nakasolda na siya. Ganon lang siya, nakasolda na. Ngayon, sa color coding ng sasakyan ng kapag Toyota, ang ganitong kulay ng wiring, ground dapat yan. Eh meron siyang socket. Ibig sabihin, meron tong socket dito na konektado sa ground, sa body ground. Yan o. Ngayon ang gawin muna natin, testingin muna natin. Testingin muna natin. Sige. Subukan muna natin itong testingin mga kamanoy na lagyan natin ng extra wire. Tapos i-rekta natin sa body ground o kaya sa battery. Sa negative ng battery. Sige, start mo doon. Ikaw mag-start doon eh. Papa-start natin yung sasakyan at titingnan natin kung mamamatay siya o hindi. Ngayon lalagay ko na to ground. Oh. Sige, signal light mo kaliwa. Yan, nag-signal light na siya kaliwa. Ha? Signal light mo, signal light mo kaliwa. Steady mo lang. Yan ah. Signal light na siya kaliwa. Pero nakalagay yung ground. Pinalitan ko siya ng ground. Umaandar yung makina ha. Tanggalin ko. Ah. Isa pa. Start mo na ay.
Yan oh. Pag tinanggal ko tong ground, mamamatay yung makina na yan. Ah. Yan, patay na yung makina. Ibig sabihin, kulang siya sa ground. Ito yung malaking ground oh. <laughs> Maraming maraming salamat mga kamanoy. Konting idea na naman to para sa ating lahat. Yan ang mga kamanoy oh. Isusulda na lang yan mga kamanoy para mas maganda yung kapit niya. Tapos saka natin testingin ulit. Ayos na mga kamanoy oh. Naikabit na natin. Yala sol. Sawi.
ما في كلام.
<laughs> Habi ka lang may siya.
ايوه، اول كلام.
Siya. Kuis ha?
ماكينة يسوق.
Hmm? Kuis alin ha?
يلا كويس.
Ayos na mga kamanoy. <laughs> Maraming salamat.